Uy!
Wow!
Uy!
Uy!
Ang lalaki! Uy! At kukuha tayo ng malalaki dyan. Piprituhin natin. So ayun mga idol, ha, andito na naman kami sa sapa na ito at subukan natin maghagis ng dala doon sa bandaron at makakuha tayo ng maraming mga isda at pwede nating ulamin mamaya. Tara, let's go! Idol, kaya mo yan, idol. Marami yan dyan. Sige pa, sige pa. Uy! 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 Ang ganda ng buka. Ganda ng buka. Idol, marami?
Marami yan, marami. Ano sir, may karga? May ito pa nga eh.
Uy, ang lakas pumusag. Uy, lakas.
Ayun, lakas pumusag, master.
Grabe.
Talaga naman. Wow!
Uy!
Uy, hito! Mukhang may hito. Wow!
Ang lalaki. Uy!
Pulahan, pulahan.
Pulahan.
Kala ko yung hito. Wow! Jackpot!
Ang laki, idol.
Wow!
Nadali mo, idol, yung ano, kumpulan.
Kumpulan, kumpulan. Baka sa malalim pa yung mga hito.
Grabe, ano?
Jackpot!
Oh.
Wow!
Uy, stonefish.
Woo!
Uy.
Uy, malaki. Wala na, nakawala.
Madami.
Oh.
Ang dami ng kuha na naman. Ayun, bigyan ng natin. Ano naman?
Puno. Puno yan pag nakalagay lahat yan.
Grabe, ano?
Puno, puno. Woo! Jackpot na naman kami ngayon.
Grabe.
Ang init pero malamig pa rin ang aming pakiramdam.
Master, doon tayo sa hito. Yun. Baka makarami tayo. Ay, grabe sa init.
Dami ano.
Tila na napakainit. Marami din ang isda. Buti na lang.
Isang hagis lang.
Swerte. Panalo. Sa isang hagis si Master, panalo ka agad. Sobrang dami. Si Master lang sa kalan.
Oh, uy.
Wow!
Galing ah.
Galing, galing.
Kaya pa rin.
Kahit malalim.
Diyan ako nakakuha ng hito noon.
Diyan?
<laughs> Lumalim.
Malaki?
Oh, pumasok ako dyan. Tapos sinagisan ko ng dala. <laughs> Yung dala dito lang. <laughs> Nakuha ko pa rin. Grabe.
Idol.
Lang, langoy na naman.
Ah, ramdam mo?
Wow! Maganda talaga maglangoy.
May sabit?
Ang laki ah.
Uy, wow, laki. Baka may banak pa yan. Jackpot.
Buwis buhay yan ah.
Oo.
Grabe.
Oh, hinihila ka, idol.
Hinihila ka ata, idol.
Hila, hila.
<laughs> Baka may hito dyan.
Hila si kuya. Wow, may hito. Wow. Uy, may banak.
Ay, grabe.
Wow, banak.
Ang lakas pumiglas.
Yes. Lakas pumiglas. Wow. Talaga naman.
Lalim.
Dami.
Uy.
Ah. Ah, swerte pa rin.
Yeah. Simisid pa oh. Idol, meron idol?
Sinisid pa talaga.
Ano idol? Laman idol.
Dito.
Tilapia pala yun.
Sinabit lang.
Parang sanay na sanay ka sa sisid idol ah. Oh!
Eh, kaya naman pala.
Eh, bingwit.
Real.
Parang ganda ng bingwit na yan ah. Antik ah, antigo ah.
Gaganda.
Antigo na yan.
Hindi pa yan. Pwede pa yan.
Sa sobrang antigo niya, may electrical tape.
Oo.
<laughs> Uy.
Oh, dami oh.
Oo.
Hala ko. Anong ginawa mo dyan, idol? Nasira yung lambat mo, idol. Sa dami ng huli. Oh. Sa dami ng huli eh. Nasira na yung lambat.
Kaya nga eh.
Bili ka na lang ulit. Oh.
Grabe. May nabingwit.
Bili ka na lang ulit ng ano mo.
May nadala siyang pamingwit mga idol.
Oh.
Sayang yan.
Panalo, idol. Yun. Oh. Si Jerry Boss in the house.
Grabe ano, ang dami. At inantok na po yung ating kasama. Dahil sa pag-fishing, talagang sobrang dami. Ito pala mga idol eh, sobrang dami talaga mga isda. Kaya lang pag mga ganitong oras eh, puro mga tilapia yung nakukuha ng ating kaibigan. Paggabi yan yung mga karpa. Ay, laki niya na, haba nun.
Yung
Kaya sisa nakainom kaya ng tubig yun?
yan, marami. Sobrang dami, no? Ang dami.
Hello.
Ay, ano yan? Ay, pamain.
Ayan.
Yung bait, bait, bait.
Ito. Kumain yan. Nakahuli ka kasi ng reel eh.
Oo.
May kasama din na ganyan.
Real bait. Ang tawag dyan. Yan. At kukuha tayo ng malalaki dyan. Piprituhin natin siguro eh. Sahog natin sa ano, sa gulay, ang kinulay, ano. Sarap niyan. Let's go, tara. At lutuin natin yung mga yan.